Good day, good day mga boss, mga madam. Nung nakaraang linggo, nag-post tayo kung ano yung motor na kukunin natin. Yan, Raider F I o Sniper one five five. And ang nanalo sa botohan ay ang Sniper one five five. Yan, twenty-six and nine lang yun sa Raider. Yan. At nandito tayo sa Wheeltek. Yan, shoutout sa Wheeltek, baka naman. Yan, marami silang mga repo na motor sa napakamurang halaga. At ang ating napili ay ang Raider F I. Yan, yun ang ating napili. Kasi medyo nagka-problema lang dun sa Sniper one five five na dapat natin kukunin. Yan. At two days old na yan. So, natesting natin yan. Okay naman yung takbo. And hindi naman siya magpapaiwan sa Mio. <laughs> Yan, okay naman siya. Medyo nakakangalay nga lang or naninibago lang tayo. Kasi sniper yung ginagamit natin dati. Ayan, so balik tayo sa manual transmission. And nilagay na natin yung pangalan na edit. Siyempre, always love love tatay. Ayan, so sana marami kang booking na makuha. Ayan, wala ka pang pangalan sa kanila. Alright, bye-bye.